To my mini, eh, welcome to mini vlog.
For today's video mga nagamay, uban ni ani nga video kay mga ligo. Manghangat mo gud akong barkada nga mga ligo nami sa Dagulos kay first time daw niya. Nya ako kay wala pa man ko kadto sukad mo ni uban ko sa iya. Ini abi na mugduol ra layo man kayo sudlonon bakta ko sunon kayo man nga baktas sinon bidres na maisa. Unya dinhi nakaabot nami. Kana ang munang listahan sa ilang entrance. Ang ilang entrance sa niya is fifty ang adult, unya ang kids kay twenty-five ra. Sulit ra pod kay nindot man pud kayo ang ilang view. Dayon dinhi nagbayad nami sa mong entrance aron makaligo nami. Excited na pud ko maligo kay bugnaw kay tubig. Pagsulod pa lang namo nakita gid namo ang kanindot sa view. Makita po din ninyo dinhi ang kanindot sa ilang mga swimming pool kay grabe ka limpyo. Unya pinakalingawan gyud nako dinhi ang dapita kay kining isda nila. Makalingaw kay ni kay inig makakita sila tao, magkuanan sila yan, magalirong sila, maglibot-libot sa bato, maglinya-linya. Dinhi sa Dagulos nindot kini siya liguan sa mga mga birthday ni mga event. Medyo layo-layo lang gyud siya, medyo sudlonon lang gyud siya pero sulit gyud, dili gyud mo magmahayog mga ligo mo dinhing dapita. Nya mo ning mga rule sa ilang swimming pool, basahan lang ninyo. Ayo lang magtuod na nilang mga rule ah. Gahi bitaw mo. Tanawa lang ninyo, makita ninyo di ang katinaw kabugnaw. Nya pasensya sa kamo kay na-insert insert sa koding dapita. Ato sa lang sa kadali ra man kay niya akong pinakaganahan diri lang wilang-uyan kay medyo lamlam.
To my mini, eh, welcome to mini vlog.
Dayon dinhi na ako nitapuson ng walay pulos ang video mga nagamay. Salamat sa inyong pag-uban. Please follow lang dayon. Ang ako lang maingon sa inyo dani, ang akong masabi lang gyud mura to, daghan salamat.